Ayan mga idol, ah, dito tayo mga ah, dito tayo sa ano, sa bundok, ano. Ayan. Kukuha po tayo ng ano, ah, kukuha tayo ng dahon, no? Yung pang, mga pangdepensa. Ayan. Kita niyo to mga idol, ayan oh. Yan. Yan, yan po yung dahon na kukunin natin. Ayan. Ito yung mga nakuha natin mga idol, ayan oh. Ayan. Gamitin natin pang ano, pang depensa. Ito idol, kukunin natin mga idol, ayan oh. Ayan. Itong mga dahon na ito mga idol. Kasi magagamit natin ito pang depensa mga idol. Oh. Ito yung gagamit natin paggawa ng ano, mga pangdepensa. Kailangan natin to. Ayan mga idol. Oh. Andito tayo sa bundok ngayon, oh. Walang ano. Ayan mga idol. Shout out pala sa ating mga kaibigang mga antingero dyan. Shout out sa inyong lahat. Mapagpalang araw po. No? Ayan. Sa mga antingero-antingera dyan na mag, naghahunting ngayon, uh, mag-ingat po kayo palagi kasi ma, uh, makaano kayo ng mga ahas. Ingat lang po kayo lagi. God bless po sa inyo mga idol. Maraming maraming salamat. Sana po ay suportahan nyo po yung ating uh, YouTube channel or sa F B page natin, ano. Uh, Gerald Official po, paki ano na lang po yung ating Facebook page, tapos sa ating YouTube channel Gerald the Hunter Mix Vlog. Yan po. Yan po yung ating uh, YouTube channel. At maraming maraming salamat po sa mga gustong mag ano, mag-order sa akin ng gamit. P M nyo lang po ako sa Gerald Inggalan, no. Yan. Yan po yung ating YouTube uh, uh, Facebook account, no. Yan. P M lang po kayo sa Messenger. Yan. God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo lahat.